Kalabaw, di ba?
Dati, ganyan. Dati, mas marami pa sa amin yan dati. Inalagaan namin.
Ah, tubig pala yun dati, oh.
Pero ano yun, baka naman.
Tubig pala yung hinalo niyo. Buti dito walang ano, walang kalabaw. Nawala na yung pagtuyo sa lalamunan ko. Tatay doon, yung benta doon. Yung mga gulay doon.
Gulay.
Ano dito sa araw? Pag kasi araw. Init. Grabe, busog, busog na busog na busog yung mga kalabaw sa ganyan. Ah, wag na, ayoko yun. Wag tayo pumunta doon sa sira ng daan kasi nakakasabotage yan.
Hindi lang ako sa may baba mag-U-turn.
Ganda na school na yun, oh. Public yan o private?
Ewan.
Maganda sana ang daan dito kasi pagdating doon, puk, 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 puk.
Sira kasi yung kalsada eh. Dinadaanan kasi ng mga malaking sakyan eh. Mabigat. Alam mo, private yan, no?
Ipalan Barrio School. Bata talaga, maganda talaga sa mga ganyan.
Pag hindi ka dumaan sa mga ganyan, hindi ka bata. Hindi mo na-enjoy yung pagkabata mo.
Ganda ng clouds. Dami tubig dyan, oh. Malalim siguro yan. Ah, dito yung baka, dito yung kalabaw. Para di sila mag-away. Nag-away din yan sila, di ba?
Oo, kasi nga, puro puti kami dito, sa haluan mo kami ng itim.
Itim, itim, itim.
Yun, Kinakain ng itim damo. Yung puting damo.
<laughs> Yung bato na yan, nakuha siguro nila dyan, no?
May pinanggalingan yan.
Ay, you mean tinambak dyan?
Oo.
Dinala nila mismo dito yung bato?
Oo.
Bakit?
Eh, siyempre, yung gagawin recap sa flood control.
Hmm?
Flood control yan, mami.
Ay, ganun. Yan din ginagawa dyan?
Oo, karugtong doon, dulo.
Buti hindi to na-check.
Ah, siyempre, kaya i-check nila yan. Tingnan mo ng pagkagawa, oh. Oo.
Sabihin, hindi tapos. Ang lalim. Yan ang maganda. Ang lalim.
Yung problema kasi kay Vizcaya, puro ano eh, puro ghost project eh.
Substandard.
Substandard pa.
Calax. Calax, Calax. Diyan sila matutulog, natutulog, no?
Yung mga barracks yan.
Ang gwapo ng engineer doon.
Mas maganda maging engineer ka sa private na kumpanya, hindi sa gobyerno.
Pero private naman yung Calax, di ba?
Oo.
Buti pa dito, daming ilaw. Ay, ibon! Ang ganda ng ibon! Kulay mo, puti din. Kaya mainit dito kasi wala nang mga puno, no?
Bukid nga ni mami, bukid.
Bakit yung bukid sa amin malamig?
Kasi bundok.
Oo. Dun, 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 dun.
What is that? Ano, nagbebenta siya ng ano? Oh, shells. Grabe naman pala baka ngayon. Private property. Private property. Maternity. Ay. Antok na naman ako. Kaya kanina hindi ako nakakatulog. Nakakainis. Dandahan lang, dandahan, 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 dandahan. Dandahan yung saging. Tapos ano yung saging niya? May pandesal pa pala sa hapon.
Hmm.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Tang, tang, tang. Tang. Ano kayang buhay ni Barbie at Kitty, no? Kung pakawalan yan dito.
Yeah, yan.
Iwala ba? Ah, ayoko, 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 ayoko.
Ay, naku, tutuwa pa yun. Para nakawala sa hawla yun.
Nainis. Ayoko. Oo, na si Kitty. Nasaan na si Mami? Marami na akong kuto.
Kita mo kay Kitty, ang daming anak, sunod-sunod.
Eee. Ano kaya na rin, no? Pakawalan natin sila siguro after sabihin isang buwan o 2 buwan tapos makita nila tayo. Malapit niya, no?
Oo.
Makilala tayo niyan, no?
Yung sa ano nga eh, yung sa video nga eh. Ilang taon. Ilang taon, tapos nasa lubong niya lang, natandaan pa siya. Kasi yung isa naman, yung sundalo na stroke. Tumatagal sa ospital. Taon din. Ay, nakumatos pala. Tapos nagising siya, yung aso niya, matanda na. Matanda na siya. Kilala pa rin siya.
Nung una, hindi siya nakilala. Nung naamoy.
Ipasok ba ta?
Hmm.